Pagbabayarin daw ang mga daraan sa EDSA, yan ang suggestion ng MMDA para mapilitan daw mga motorista na sumakay sa pampublikong sasakyan. Live mula sa EDSA Reliance, sa Frontline Balitang yan, si Gerard de la Peña. Gerard, ano ang pulso ng mga motorista sa toll sa EDSA?
Alam mo, Jiggy, yung mga nakausap nating driver ng mga pampublikong sasakyan ay hindi pabor dyan sa suggestion na yan dahil mababawasan nga naman yung kanilang kita. Isa nga itong congestion charging sa mga lumulutang na reforma bilang bahagi nitong Comprehensive Traffic Management Plan na binubuo para nga naman kahit paano ay mabawasan yung traffic na nararanasan natin dito sa EDSA. Wala nang pinipiling oras ang traffic sa EDSA, kaya ang nakikitang solusyon ng mga otoridad, maningil ng congestion fee sa mga daraan sa EDSA sa mga piling oras. Sa madaling sabi, para yang toll. Ganyan din daw ang diskarte sa Singapore, Seoul, South Korea, London at maging sa New York sa Amerika.
Unang-una, it was just a suggestion. Pero ang ating Pangulo po mismo ang nagsabi na pwede lamang yan kung may alternatibo na, kung efficient na yung mass transport natin.
Nauna nang tinalakay ang pagkakaroon ng congestion charge sa EDSA noong nakaraang administrasyon, kung saan pumirma pa ng kasunduan ang Department of Transportation kasama ang isang Singaporean group para sa paglalagay ng mga plate detection device na gagamitin sa pagsingil ng congestion charge. Pero walang nangyari. Ang ilang PUV driver, hindi pabor sa paniningil sa EDSA.
So, ano din, bawas sa kita. Wala na nga halos kinikita yung taxi, tapos ganyan pa.
Pero ang mga nagmamaneho ng mga pribadong sasakyan, pabor dito.
Oh, why not? Why not? Kung okay naman yung serbisyo po.
Bakit hindi subukan? Eh, malay mo, dun na, yun na yung magiging kauna-unahang makakasagot ng ano, trapiko, di ba?
Ayon naman sa grupong The Passenger Forum, dapat munang tiyaking maayos ang mass transportation bago maningil ng toll sa EDSA.
Kasi even private, actually pwede natin pag-usapan yun. Kasi ang magiging problema natin kapag ka hindi ready is baka pati yung ang public transport po ay maging problemado. No? Hindi ma-absorb yung tataas na demand.
Dapat din daw maayos ang paglalatag ng exemption sa paniningil at malinaw kung saan mapupunta ang pondo. Jiggy, ayon sa pinakahuling monitoring ng MMDA ay 19 kilometers per hour ang average speed ng mga sakyan dito sa EDSA. Pero kung makikita nyo dito sa aking likuran, dito sa northbound lane ng EDSA Reliance ay hindi aabot ng 19 kph ang takbo ng mga sakyan. Dahil sa oras na ito, mapa-holiday man o hindi, ay talaga napaka-traffic dito. Sa ngayon ay hindi aabot ng 19 kph ang takbo ng mga sakyan dito. Pero doon naman sa southbound lane ay mabilis-bilis at maituturing na moderate ang daloy ng trapiko doon. Julius.
Maraming salamat, Gerard de la Peña.